Noong Mayo sampu, isang libo siyam na raan siyamnapu't anim si Taiwong Paljor, isang Indianong umaakyat ng bundok, ay kasali sa ekspedisyon sa Everest na nasangkot sa isa sa pinakamalalang sakuna sa kasaysayan ng pag-akyat. Pagbalik niya mula sa tuktok, tinamaan ng malakas na snowstorm ang bundok. Bumaba agad ang visibility at natakpan ng makapal na niyebe ang mga lubid. Si Tai Wong ay nagtago sa ilalim ng malaking bato sa death zone para makaiwas sa nagyeyelong hangin. Nag-iisa at hirap sa altitude sickness, binawian siya ng buhay. Ang nangyari sa bundok na iyon ay ikinagulat ng mundo at nag-iwan ng isa sa pinakanakakabahalang pamana sa Everest. Mula sa nakakatakot na lambak na puno ng labi ng umaakyat hanggang sa kakaibang prosesong heolohikal na nagbabago sa bundok taon-taon. Ngayon, tatalakayin ko ang pitong hindi kapani-paniwalang katotohanan tungkol sa Everest na sobrang kakaiba at talagang nakakatakot na parang mga alamat na lang. Maligayang pagdating sa extreme. Mula noong isang libo, siyam na raan at limampu dash s libo-libong umaakyat na ang nagtangkang sakupin ang bundok Everest. Hinarap nila ang matinding lamig, malalakas na bagyo, at mapanganib na lupain na kahit isang maling hakbang ay maaaring magdulot ng kapahamakan. Pero hindi lahat ay nakakauwi. Mahigit dalawang daang na mga umaakyat ang nananatiling nagyeyelo sa mga dalisdis ng Everest. Kaya tinawag itong nakakakilabot na palayaw na pinakamalaking libingan sa labas ng mundo. Nakakatakot ang pag-akyat na ito dahil kahit handa ang mga umaakyat, ilang minuto lang sila mula sa sakuna gaya ng pagguho ng niyebe. Ang pagguho ng yelo at biglaang bagyo ay pwedeng mangyari ng walang babala na naglalagay sa mga umaakyat sa panganib. Ito mismo ang nangyari kay Si Wong at sa pito pang ibang umaakyat noong ikasampu ng Mayo, isang libo siyam na raan siyamnapu't anim. Si Sai Wong na nagtatrabaho sa Indo-Tibetan Border Police ay sanay sa matataas at delikadong kondisyon sa kabundukan ng Himalaya. Ngunit kahit ang kanyang pagsasanay ay di nakatulong ng araw na iyon, marami ring nabigla sa mga umakyat sa bundok. Habang nagbago ang panahon, umabot sa pitumpung milya kada oras ang hangin at bumaba sa minus tatlumpu't isa degrees Fahrenheit ang temperatura. Dahil sa biglang pagbabago ng panahon, maraming umaakyat sa bundok ang natrap at naligaw sa gitna ng malakas na niyebeng ulan. Si Sai Wong ay nilamon ng bagyong nagpatuloy buong gabi. Deliryo at walang oxygen, napilitan siyang sumilong sa ilalim ng maliit na bato mahigit isang libong talampakan mula sa tuktok. Nasa gitna siya ng death zone at bawat segundo ay panganib sa kalusugan ng umaakyat. Para sa mga hindi na makakababa, mas nagiging delikado pang kunin ang kanilang katawan.
Ang bigat ng isang namatay na tao, kasama pa ang delikadong lupain, matinding panahon, at limitadong oxygen, ay nagiging sobrang delikadong operasyon. Kadalasang kailangan ng maraming sherpa at espesyal na gamit para mailipat ang katawan at umaabot ito sa libo-libong dolyar ang gastos. Isa ito sa mga dahilan kung bakit mahigit dalawang daan pa rin ang bangkay sa Everest ngayon. Ang presensya ng mga bangkay na ito ay nagsisilbing matinding paalala ng matitinding panganib at hamon na kaakibat ng pag-akyat sa bundok Everest. Habang mag-isa si Tsewang sa Everest, maaaring natakot siyang maging nagyelong palatandaan sa taas ng bundok. Mahirap isipin ang matinding kaba na bumalot sa kanyang isipan habang siya ay napayakap sa sarili, takot at umaasang may magliligtas sa kanya. Walang tulong na dumating at dito sa maliit na yungib sa bato siya namatay. Ito ay nakilala bilang yungib ni Green Boot na ipinangalan sa makukulay na bota na suot niya sa kanyang mga paa. At ang kanyang mga labi ay nagsilbing gabay sa ibang mga umaakyat patungo sa tuktok sa loob ng halos dalawampung taon bago ito inilipat sa mas tagong lugar. Si Green Boots o si Tsewang ay isa sa walong tao na trahedyang nasawi noong kilalang trahedya sa Everest noong isang libo siyam na raan siyamnapu't anim. Para sa mga namamatay sa loob at paligid ng death zone, iniiwan na lang ang kanilang mga katawan sa bundok. At ngayon, daan-daan ang nakakalat sa daan papunta sa tuktok. Ang dami ng nagyeyelong katawan sa tuktok ng Everest ay nagdadala sa atin sa pangalawang katotohanan. Ang isang bahagi ng bundok ay tinatawag na Rainbow Valley. Habang iniisip mo na ito ay isang lugar kung saan magagandang makukulay na bandila ng panalangin ang sumasayaw sa hangin at nagtitipon ang mga umaakyat para pag-usapan ang kanilang mga tagumpay, nagkakamali ka. Sa halip, ito ay tumutukoy sa isang bahagi ng bundok na matatagpuan sa ibaba lang ng Northern Ridge at nakatago sa gitna ng mga ito. Isa ito sa pinaka nakakatindig balahibong kwento ng Everest, isang trahedyang di malilimutan. Tinawag siyang munting lihis ng mga umaakyat sa gitna ng kaguluhan. Kung gusto mong sumali sa Extreme na komunidad at makakuha ng early access sa videos at exclusive na botohan, mag-Patreon ka. Kita-kits tayo dun. Matatagpuan sa Death Zone, ang Rainbow Valley ay tinawag dahil sa makukulay na jacket, tent at gamit ng mga namatay na umaakyat doon. Ang kanilang mga nagyelong katawan ay nananatiling nakakalat sa nagyayelong mga dalisdis. At tulad ng iba pa sa Everest, nagsisilbi silang palatandaan para sa mga umaakyat na tinutunton ang daan patungo sa tuktok. Isa sa mga dahilan kung bakit maraming bangkay sa Rainbow Valley ay dahil sa delikadong lokasyon nito. Nasa gitna ito mismo ng death zone. Sa altitude na walong libong metro o dalawampu't anim na Libong talampakan, halos isang katlong lang ng oxygen kumpara sa antas ng dagat ang hangin. Ngayon, ang matinding kakulangan ng oxygen na ito, na kilala bilang hypoxia, ay nagpapahirap ng husto sa katawan ng tao na gumana, na nagdudulot ng matinding pisikal at mental na paghina. Noong Mayo, isang libo siyam na raan siyamnapu't walo, sinimulan nina Francis Arcentiev at asawa niyang si Sergey ang isang ambisyosong ekspedisyon sa North Col Route patungong tuktok. Pero hindi pabor sa kanila ang tadhana. Mabagsik ang kanilang paglalakbay, nilabanan nila ang matinding panahon, mapanganib na lupain, at banta ng pagguho ng nyebe. Si Francis ay isang babaeng may malaking determinasyon at pasensya. Nagpatuloy sila, pinapatakbo ng pangarap, unti-unting nasasanay sa nipis ng hangin sa death zone. Pagsapit ng Mayo dalawampu't dalawa, natupad na niya ang kanyang pangarap at tumayo siya sa tuktok ng mundo. Naging kauna-unahang Amerikanang babae na nakaakyat sa Mount Everest nang walang karagdagang oxygen. Gayunpaman, sandali lang ang tagumpay. Mas delikado raw ang pagbaba mula sa Everest kaysa sa pag-akyat. At para kina Francis at Sergey, naging laban ito para sa kanilang buhay. Ang matinding pagod, dehydration at kakulangan ng oxygen ay nagsimulang makaapekto sa kanila. Naranasan ni Francis ang altitude sickness at matinding pagod. Sa pagbaba nila, naghiwalay sina Francis at Sergey. Hindi pa malinaw ang mga pangyayari. Pero ang pagkakahiwalay ang nagdulot ng sunod-sunod na malungkot na pangyayari. Kalaunan, natagpuan si Francis ng Uzbek na grupo at ibang umaakyat sa masamang lagay. Nakabulagta malapit sa ikalawang hakbang, mga dalawampu't anim na libo at dalawang daang talampakan sa taas ng dagat. Halos wala nang malay si Francis. Labis na nilalamig ang katawan at hirap na hirap dahil sa matinding taas ng lugar. Hanggang ngayon, naaalala pa rin ng mga umaakyat ang huling sinabi ni Francis. "Huwag mo akong iwan. Huwag mo akong iwan mag-isa. Pakiusap." Ang mga umakyat na nakatagpo kay Francis ay naharap sa isang imposibleng ethical na dilema. Sa death zone, mahalaga ang kaligtasan at kulang sa gamit, kaya ang pagsagip sa hindi na makakilos na umaakyat ay madalas naglalagay sa panganib sa sariling buhay. Manipis ang hangin, delikado ang lupain, at marupok ang katawan ng tao para buhatin ang isa pa sa kahit anong distansya. Kahit tinulungan nila siya, kinailangan pa rin siyang iwan para mailigtas ang sarili nila. Namatay si Frances Arcentiev noong Mayo dalawampu't tatlo, isang libo siyam na raan siyamnapu't walo at nanatili ang kanyang katawan sa bundok dahil sa lamig. Ang kanyang mapayapang itsura na parang natutulog lang ang nagbigay sa kanya ng malungkot na palayaw na Sleeping Beauty ng Mount Everest. Ang katawan ni Frances ay nanatiling nagyeyelo sa kilalang Rainbow Valley at ang kanyang lilang jacket ay naging isa sa maraming kulay na namumukod tangi sa puting nyebe. Ang mga bangkay sa Mount Everest ay nananatiling maayos dahil sa sobrang lamig at mababang oxygen.
Karaniwan, nananatili sa orihinal na posisyon ang mga bangkay at gamit sa niyebe sa loob ng dekada. Halos sampung taon ring nanatili si Frances sa bundok bago ilipat sa mas pribadong lugar na malayo sa daanan ng mga umaakyat. Ang kanyang kwento ay paalala ng mga panganib sa death zone ng Everest at nagsisilbing babala para sa mga umaakyat na dapat mag-ingat, maghanda at magpakita ng paggalang sa pag-akyat. Pero bukod sa mga nakakatakot na katotohanan na maaaring magpatanong sa iyo kung bakit may gustong umakyat sa Everest, may iba pang kakaibang bagay tungkol sa bundok na baka hindi mo paniwalaan. Alam mo bang pwede kang mag-check ng social media habang umaakyat ng bundok? Nasa higit labing pitong libo talampakan ang Everest Base Camp, pero hindi ito napigilan sa pagsabay sa pagbabago ng panahon. Dati, simpleng lakaran lang ito para sa mga paakyat sa mas matataas na kampo. At sa huli, ang tuktok ay naging isang paboritong destinasyon ng mga turista. May mga communal dining tent, lugar para mag-charge ng mga electrical device at kahit Wi-Fi sa daan. Bagamat mukhang moderno ang konsepto ng Wi-Fi sa Everest, naging mas mahalaga na ito ngayon sa pagpaplano at pagsasagawa ng mga ekspedisyon. Hindi na lang ito kaginhawaan, kundi naging kasangkapan sa tagumpay at kaligtasan. Sa kahabaan ng trek papuntang base camp, maaaring bumili ang mga umaakyat ng prepaid scratch cards para makagamit ng Wi-Fi sa mga tea house. Gayunpaman, walang pampublikong Wi-Fi mismo sa base camp. May mga expedition company na may sariling mamahaling satellite internet na libre para sa kanilang kliyente. Ang paggamit ng Wi-Fi sa Everest ay tuluyang nagbago sa mundo ng pag-akyat. Maaaring magbigay ng balita ang mga umaakyat sa pamilya at kaibigan tungkol sa kanilang kalagayan at progreso. Habang naghihintay sila para sa susunod na bahagi ng kanilang paglalakbay, maaari silang tumawag sa isang miyembro ng pamilya na libo-libong milya ang layo. Ang personal na connection ay maaaring magpalakas ng loob sa mapanganib at nakakapagod na pag-akyat. Malaki ang epekto ng social media sa pagkakaroon ng Wi-Fi sa Everest. Madalas magbahagi ng karanasan ang mga umaakyat, nagpo-post ng larawan at update na inaabot ang pandaigdigang audience. Bukod sa pagdodokumento ng paglalakbay, nakakatulong din ito sa pagkuha ng sponsorship at pagpapalaganap ng kaalaman para sa iba't ibang layunin. Gaya ng pagsisikap ni Alan Arnett na ipalaganap ang kaalaman sa Alzheimer. Sa kabila ng mga benepisyo, ang pagdepende sa Wi-Fi ay may mga problema rin sa mauunlad na bansa, gaya ng mabagal na bilis at hirap mag-charge ng device sa malalayong lugar. Bukod sa personal na gamit, ginagamit din ang Wi-Fi para sa operasyonal na komunikasyon. Ginagamit ito ng mga pinuno ng ekspedisyon at gabay para makatanggap ng update sa panahon na kilalang pabago-bago sa Everest. Mahalaga ang tumpak at napapanahong impormasyon sa panahon sa paggawa ng desisyon sa pag-akyat sa tuktok. Madalas itong nagiging sanhi ng buhay o kamatayan. Sa layo ng Wi-Fi sa bundok, masasabi nating ligtas na. Kung sinabi mo kay Edmund Hillary na darating ang panahong kaya nating magpadala ng mensahe agad gamit ang cellphone, baka tawagin ka niyang baliw. Pero ganito kabilis magbago ang mga bagay sa mundo.
Gayunpaman, alam ni Edmund kung gaano kahirap ang pag-akyat para sa katawan na nagdadala sa atin sa ating ikaapat na katotohanan. Kung nakapag-akyat ka na ng maliit na bundok o kahit naglakad ng malayo, malamang na bumalik kang gutom at handang kumain ng hamburger o pizza. Sigurado akong maiisip mo kung gaano kagutom ang nararamdaman ng mga umaakyat habang linggong umaakyat sa Everest. Ang pisikal na epekto nito sa katawan ng tao ay kamangha-mangha. Alam ng mga matagal nang nanonood ng channel na malaki ang sakripisyong dugo, pawis at luha para marating ang tuktok. Pero sa totoo lang, napakalaking enerhiya ang kailangan. Karaniwang umaakyat ay nagsusunog ng sampung libo calories kada araw sa bundok. Karaniwang kumakain ang isang adult ng dalawang libo dalawang libo at limang daang calories kada araw. Ibig sabihin nito, ang mga umaakyat sa Everest ay nagsusunog ng apat hanggang limang beses na mas maraming calories kaysa sa karaniwang tao. Para makasabay sa ganitong tindi, kailangang kumain ng apatnapung cheeseburger kada araw. Ang pagkawala ng maraming calories ay dulot ng pinagsamang salik. Una, ang matagal na pisikal na aktibidad ng pag-akyat na kadalasan ay umaabot ng sampu hanggang labindalawang oras bawat araw ay sobrang nakakapagod. Laging umaakyat ang mga umaakyat, may mabibigat na bag at tinatahak ang mahihirap na daan. Malaki agad ang enerhiyang kailangan para sa pag-urong ng kalamnan. Pangalawa, ang matinding lamig ay nagpapapilit sa katawan na gumamit ng napakalaking enerhiya para lang mapanatili ang tamang temperatura ng katawan. Kahit bahagyang panginginig, tumataas ang metabolic rate at nagsusunog ng calories para makalikha ng init sa malamig na temperatura. Gayunpaman, lalo pang tumataas ang pangangailangan sa calories sa tinatawag na death zone. Sa kapaligirang kulang sa oxygen na ito, bawat galaw ay nagiging sobrang hirap at nahihirapan ang katawan na gawin ang mga pangunahing gawain. Dito, posibleng umabot sa dalawampung libong calories ang nasusunog araw-araw. Posible ba talagang kumain ng sobrang dami sa isang araw? Sa palagay mo, gaano karami ang kaya mong ubusin sa isang upuan? Ipaalam sa amin sa komento. Ang matinding pagtaas ay dahil sa kakulangan ng oxygen. Sa mga matataas na altitude na ito, mas kaunti ang oxygen na available para makagawa ng enerhiya ng maayos ang mga selula ng katawan. Kailangang magtrabaho ng mas mabigat ang katawan para magawa ang parehong mga gawain. Upang makabawi sa calorie loss sa bundok, inuuna ng mga umaakyat ang pagkaing mataas sa calorie at madaling tunawin at umiinom ng maraming likido para manatiling hydrated. Mahalaga ang madalas at maliliit na merienda gaya ng pinatuyong prutas, mani, crackers, energy bars at tsokolate. Magaan at madaling ihanda ang mga ito. Dagdagan lang ng kumukulong tubig, kaya praktikal para sa kampo sa bundok.
Sa kabila ng pagsisikap, halos imposibleng maiwasan ang pagpayat. Kahit bihasang umaakyat ng bundok, pwedeng mawalan ng tatlumpu, dalawampu't dalawang kilo sa tatlong buwang ekspedisyon. Ngunit kahit labis ang gutom, nawawalan pa rin ng gana sa pagkain dahil sa taas ng lugar. Daang-daang umaakyat bawat taon ang ginagawa ang lahat ng kanilang makakaya upang marating ang tuktok ng iconic na bundok na ito. Pero minsan, pagdating nila doon, may mga kakaibang nangyayari. Naiipit sila sa traffic. Maiisip mo bang matapos ang linggo o buwang pag-akyat, pagdating sa tuktok ng bundok, ay haharapin mo pa ang mahabang pila? Ganito ang realidad para sa marami na hirap umakyat sa tuktok. Nagkakatrapik sa Mount Everest dahil sa limitasyon sa kapaligiran, lohistika at mga salik ng tao na nagpapataas ng panganib sa mga umaakyat. Pangunahing dahilan nito ang maikling panahon ng magandang panahon, karaniwan tuwing Mayo, na nagdudulot ng sabay-sabay na pag-akyat ng marami sa bundok. Dahil dito, mahigit isang daang katao ang sabay-sabay na umaakyat sa tuktok. Para sa mga naipit sa tuktok, inihahalin tulad nila ito sa trapiko tuwing rush hour. Maaaring maipit ang mga umaakyat sa kritikal na bahagi ng bundok tulad ng Hillary Step at Summit Ridge. Ipinakita ng mga larawan at video ang daan-daang umaakyat na halos tuloy-tuloy ang pila, dahan-dahang umaakyat o bumababa. Lalo pang sumisikip dahil naglabas ang pamahalaan ng Nepal ng record na dami ng permit kamakailan. Dahil dito, mas maraming umaakyat sa bundok. Isipin mo, ilang linggo kang naglakad para marating ang tuktok. Habang papalapit ka na sa dulo, bigla kang titigil, ilang libong talampakan na lang mula sa tuktok. Pagod ka na, nilalamig at ramdam mo na ang epekto ng mataas na altitude. Umuungal ang hangin sa likuran mo at anumang oras, pwedeng gibain ng bagyo ang gilid ng bundok. Pero ngayon, naipit ka sa mahabang pila sa tuktok ng pinakamataas na bundok sa mundo. Ito ang naging realidad para sa marami at ang ilan ay nagbayad ng pinakamataas dahil sa pagkakatigil. Noong Mayo dalawampu't dalawa, dalawang libo at labing siyam si Anjali Kulkarni, limampu't lima mula India, ay naipit sa trapik sa Camp apat, dalawampu't anim na libong talampakan taas. Ito ay direkta sa loob ng kilalang death zone. Napilitan si Anjali na maghintay dito ng matagal na oras, ngunit habang lumilipas ang mga minuto, lalo siyang nanghihina. Pagdating niya sa tuktok at nagsimula ng bumaba, lalo pang lumala ang sitwasyon. Dahil sa matagal na pagkababad sa mataas na lugar, labis siyang nanghina at nagkasakit. Sa itaas ng Kampo apat, hindi na siya makalakad mag-isa at makalipas ang kaunting sandali, pumanaw na siya. Ang kanyang pagpanaw ay paalala ng panganib ng mahabang pila sa Everest. Ang panahon ng dalawang libo at labing Siyam ay nakaranas ng mas matinding siksikan. Si Anjali ay hindi baguhan sa pag-akyat. Anim na taon siyang nagsanay bago marating ang tuktok ng Everest at natapos din ang bundok Elbrus at Kilimanjaro. Ipinapakita nito kung gaano kabilis magkaproblema sa bundok, kahit sa mga bihasang umaakyat. Ang kanyang pagkamatay ay kabilang sa hindi bababa sa labing isa na namatay sa Mount Everest noong dalawang libo at labing siyam at bahagi ng labinlimang nasawi sa anim na walong libong metrong tuktok noong tagsibol na iyon. May nagsasabing dapat sisihin ang maikling magandang panahon, habang ang iba naman ay sinisisi ang pamahalaan ng Nepal sa pagbibigay ng halos apat na raang permit sa mga dayuhang umaakyat noong taon na iyon. Pagkatapos ng mga paratang, naglabas ng pahayag ang kagawaran ng turismo ng Nepal at itinanggi na siksikan ang sanhi ng mga pagkamatay, na karamihan ay dahil umano sa sakit mula sa mataas na altitude. Pero ano sa tingin mo? Dapat bang limitahan ng pamahalaan ang bilang ng mga permit na ibinibigay nila para masiguro ang kaligtasan ng mga umaakyat at mabawasan ang pagsisikip ng mga tao? Para sa mga nakakarating sa tuktok ng Everest at nakakauwi sa kanilang pamilya, maipagmamalaki nilang nagawa nila ang isang bagay na siyamnapu't siyam porsyento ng mundo ay hindi kailanman mararanasan. Sinundan nila ang yapak nina Hillary at Tenzing at nagawa ang isang bagay na kamangha-mangha. Alam mo ba na ang aakyat ng Everest sa dalawang libo at dalawampu't lima ay haharap sa mas mataas na bundok kaysa kina Hillary at Tenzing? Paano kung sabihin kong nagbabago ang Titan na ito? Paano kung ang lupa sa ilalim ng nagyayelong tuktok ay patuloy na nagtutulak paitaas at lalong pinapahirap ang pag-akyat? Ang totoo, patuloy pang tumataas ang pinakamataas na bundok sa mundo. Ang phenomenon na ito ay dulot ng ilang prosesong heolohikal, gaya ng banggaan ng mga tectonic plate. Sa pagtutulakan ng Indian, Australian at Eurasian plate, patuloy na tumataas ang Himalayas. Gumamit ang mga siyentipiko ng espesyal na kagamitan para sukatin ang pagtaas at natukoy nila ito. Simula huling labing siyam na daan, siyamnaput dekada ang bundok ay dahan-dahang gumalaw, pahilagang silangan, at bahagyang tumaas bawat taon dahil sa mga puwersang ito. Partikular, ang bilis ng pagbabago sa taas dahil sa plate tectonics ay tinatayang nasa apat na milimetro o zero point one six pulgada bawat taon. Kahit maliit lang ang pagtaas, nakakatuwang malaman na tumaas ng ilang pulgada ang Everest mula noong unang marating ito ni Hillary noong isang libo siyam na raan at limampu dash. Hindi lang tectonic plate ang nagtutulak dito pataas. Ayon sa computer model, sanhi ng pagtaas nito ang pagguho ng ilog at isostatic rebound. Mga walumpu't siyam na libong taon na ang nakalipas, nagsanib ang Kosi at Arun Rivers mga limampung milya mula sa Everest. Ang pagsasanib na ito ay nagdulot ng malakas na agos ng tubig na tumunaw ng maraming bato at putik mula sa paanan ng Himalayas. Ang malaking pagbawas ng bigat sa crust malapit sa tuktok ang nagdulot ng pag-angat ng lupa na tinatawag na isostatic rebound.
Maaari mong isipin ang prosesong ito na parang bangka na umaangat sa tubig kapag inalisan ng kargamento. Tinatayang ang erosyon ay nagpapataas ng zero punto labing anim hanggang zero punto limampu't tatlong milimetro kada taon sa taas ng Everest. Sa loob ng libu-libong taon, dahil sa prosesong ito, tumaas ang Everest mula dalawampu't walong libo walong daan animnapu't pito hanggang dalawampu't siyam na libo tatlumpu't isang talampakan. Hindi ko alam sa'yo, pero nakakabilib na ang pinakamataas na bundok sa mundo ay patuloy tumataas kada taon. Kung interesado ka, sigurado akong magugustuhan mo rin malaman ito. Mayroon ding ilang natatanging geographical na katangian ang Everest na nagkakaiba ito sa ibang mga bundok. Ngunit maaaring maging delikado ito para sa mga umaakyat sa tuktok. Kadalasan, ang tuktok ng bundok ay nasa daanan ng malakas na subtropical jet stream na nagdudulot ng matitinding hangin at malupit na kondisyon. Ang malalakas na hangin na ito ay sumisira sa tuktok ng Everest sa halos buong taon, lalo na tuwing climbing season, kung kailan kailangang maghintay ng mga umaakyat ng pagkakataon na kalmado ang panahon sa gitna ng jet stream activity. Kaya madalas maghanap ng weather window ang mga umaakyat kapag umaatras pahilaga ang jet stream mula sa tuktok ng Everest. Kadalasang nangyayari ito mula unang bahagi hanggang kalagitnaan ng Mayo dahil sa monsoon mula Indian Ocean. Sa panahong ito, pwedeng bumaba ang hangin sa ilalim ng tatlong milya kada oras na itinuturing na pinakaligtas para sa guided climb. Isang katulad, ngunit hindi gaanong matatag at mas malamig na pagkakataon ay maaaring mangyari sa huling bahagi ng Oktubre at unang bahagi ng Nobyembre habang papalapit ang taglamig. Gayunpaman, sa pinakamasamang bahagi ng taon, ang mga hangin malapit sa tuktok ay maaaring umabot ng hanggang dalawang daang milya bawat oras na itinuturing na kasing lakas ng isang kategory lima na bagyo. Kapag ang jet stream ay dumaan sa tuktok, halos imposibleng mabuhay ang mga kondisyon. Sobrang lakas ng hangin na kayang tangayin ang umaakyat sa bundok. Para maunawaan ang lakas ng mga hanging ito, isipin natin sila bilang higit pa sa malalakas na bugso ng hangin. Ito ay tuloy-tuloy na puwersang kayang punitin ang mga tent, baliin ang kagamitan, at itapon ang mga umaakyat sa mga siwang ng bundok. Hindi lang pisikal na puwersa ang panganib, malaki rin ang epekto ng jet stream sa presyon ng hangin. Maaaring mas pababain ng malalakas na hangin ang presyon na nagreresulta sa hanggang labing apat porsyento na bawas sa kakaunting oxygen. Sa taas na bawat paghinga ay pagsubok, ang pagbawas na ito'y maaaring magtakda ng buhay o kamatayan. Ang jet stream ay isang matinding paalala ng matindi at hindi mapigil na kapangyarihan ng kalikasan. Sa bundok Everest, ito ang mahigpit na tagapagbantay na humihiling ng respeto, tiyaga at tamang oras sa mga nagtatangkang hamunin ang bubong ng mundo.
Isa sa mga di kapani-paniwalang katotohanan ng Everest ay sobrang absurdo at nakakatakot na parang hindi totoo. Alam mo ba ang alinman sa katotohanang binanggit namin sa video? Ano ang pinakanagulat ka? Sabihin sa comment section. Salamat sa panunood at magkikita tayo sa susunod. Manatiling matapang at mamuhay ng may tapang.